Kailangan muna natin maglagay ng ano, um, tawag dito, sunscreen. Kasi kung di tayo maglalagay, mangingitim yung mukha natin. Charot. Ayan. Magsa-sunscreens muna tayo. Kasi kung wala yan, kung wala yung sunscreens na ko, ang ating face ay iitim at makukulubot. Charot. Ayun. Din ng maraming ayan, sunscreen. Actually, hindi ako nagsa-sunscreens minsan kasi excuse me, napipimple ako. Ayaw ng face ko yung ibang sunscreen. Kaya ang ginagamit ko yung pang baby. Diba? Isa pa sa legs niya. Actually, ang sunscreen dapat always ginagamit. Kaya lang gumagamit lang ako nito pag magsiswimming ako. Ayan. So, let's go to the beach.
Ay, good. At may dala akong upuan. Pinapadala sa akin yung upuan ng pang beach. Kaya lang, hindi ko dinala kasi ang hindi ko ma-reach. Nasa parking lot ng nanay niya yung upuan. So, ang dinala ko yung upuan ni Mateo. So, let's go so, sa ano, sa beach. <laughs> Ulit tayo. Ayan. Buti may kasabayan tayong tatawid. Kasi ano, medyo hindi akong tumawid. Ayan. So, let's go. Bilisan natin maglakad. Kasi mainit na. Maghanap tayo ng pwesto dahil kukuha tayo ng musil. Let's go. Ayan. Sobrang ganda talaga dito. Kahit mainit, malamig pa rin yung ano niya, yung klima niya. Ayun! Kikita ko yung musil. Ang dami. Let's go! Sa dagat. At nakita ko na yung tayo. Ayan. Kukuha tayo ng medyo malalaking konti. Kasi sobrang dami nito. Mamimili tayo ng medyo maganda. Ayan o. Kuha tayo ngayon at magluluto tayo. Ay! Ang sarap maligo! Toing! Diba? Ang lakas lang ng ano ng tubig. Hampas niya. Kaya nakakatakot. Kukuha ako konti. Sabi naman ng amo ko, okay lang daw kumuha. So, kukuha tayo. Ayan. So, let's go! Kaya lang magbibihis muna ako ng pangligo. Mga malalaki. At, ayan.
Yan, medyo medium siya. Medium size siya. Ayan o. Yan ang kukunin ko ngayon. So, ilalagay ko dito sa plastic. Ayan. Ayan. So, ang dami. Ayan o. Yan, kasi. Ganito ako kumuha. Oh. Kinukutsilyo ko lang siya. Ayan o. Diba? Tapos, kukunin mo siya pailan. Ayan. Diba? Ang tataba! Sabi ni kuya, yung matanda, hindi daw, hindi daw, hindi daw sila masyadong kumakain ito. Hindi daw sila masyadong kumakain. Sarap kaya to. Laki oh. Laki na nakuha ko oh. So, konti lang yung kukunin natin. Ayan. Konti lang yung kukunin ko. Ang hirap kaya kunin. Oh. Nasa ano pala siya? Tumubo siya sa ano, sa may buhangin. Diba? Ayan. Diba? Ang dami, ang dami. Ah, diba? See? Hindi kong nakuha. Kunti lang yung kukunin natin kasi ang hirap kumuha. Ako. <laughs> Tapos mamaya, iluluto natin siya. Gigisa natin, pero ibababad ko muna siya sa water. Aray ko. Ang yaman ng kanilang ano, kanilang karagatan. <laughs> Ayan, kukunin ko na ng ganito. Ayan. So, ano. Kunti lang kukunin ko. Yung maigisa ko lang, maisabaw ko lang, konti. May mga matataba, oh, sa ilalim. Ayan, oh.
Ang sarap din maligo dito. Ayan, at saka mayroong mga nangunguha ng isda doon, no? Mga namimingwit, ayan. Tsaka ano, sarap maligo. Ayan. Kaya lang, di ako marunong masyado lumangoy. So, ganda lang mayroon tayo. Pero ang lumangoy, hindi natin carry. Char! <laughs> Diba? So, ayan. So, doon ako maliligo maya-maya. Lilipat ako kasi ako ay maliligo na. At tapos na ako. O, diba? So, we put here. We put there. Pero gusto ko pa mag-video na ano. Eh, may ano, may pamingwit, oh. Diba? Kasi ano, parang maisda ang karagatan nila. Ayan, oh. May pamingwit na nakaredy. Tatlo! O, diba? Tatlo! Ayan, tatlong pamingwit. So, punta tayo ng dagat. Tampisaw. Ayan. So, ay! May bingwit pala dito. Nakaano pala yung pamingwit doon. <laughs> Ayan. So, <gasps> sarap maligo. Oh gosh. Pero ang sarap maligo. Diba? Malamig yung tubig, pero mainit yung sikat ng araw. Ayan. Background ko yung ano, mga tahong. <laughs> Ay, diba? Ayan. Medyo umaano na yung ano ng tubig. Sarap maligo. Na nating maghugas dito. Dahil tayo ay uuwi na. Ayan. Diba? Sobrang ganda dito. Ayan. Uwi na ako. Tignan niyo naman yung paa ko. Ang dumi. So, let's go.
Naalis na tayo. Uuwi na tayo ng bahay. <laughs> Tapos na tayong kumuha ng tahong. Ayan. So, let's go. Ayan. So, mag-walking ulit tayo. Tayo. Buti na may ano dito, banlawan. Hugasan ng pag mabuhangin yung katawan. Ayan, may banlawan sila. Ayan. So, let's go. Tamang-tama, habang nagpapatuyo ako ng katawan. Kasi nagbanlaw lang ako dun. Hindi naman ako naligo sa ano sa dagat. Nag-ano lang ako, tampisaw kasi malamig. So, magwo-walking ulit tayo. Ayun. <laughs> Diba? Sarap maligo pag morning sa dagat. Kaya lang natatakot ako kasi yung tubig lumalalim. May dala-dalang tuwalya. O, diba? So, nakakuha din tayo ng ano, ng tahong. So, igigisa natin mamaya. Doon ako sa kwarto kasi nag-upload ako nung aking ano, aking mga chinek ko yung vlog ko dun sa beach. So, tinawag ako ng lola ni Mateo. Kain na tayo, sabi niya. So, nag ayan. Mm. Ang sarap nilang magluto. Ayan. Aking gusto ang pasta. Tayong pasta. Kasi ang gusto ko, pasta. Ayan. Lunchtime. Sarap. Ng ano, sarguelas ng Brazil. Ayan. Pag kinain mo, para siyang ano, uh, bayabas na pagka, may pagka-sarguelas. Kasi yung buto niya maliliit, pero para siyang mangga. Diba? Ayan. So, kakain tayo. Kakainin daw to na maganda yung partner, asin. So, parang sarguelas nga or bayabas or mangga. <laughs> Parang ganun. Pero hindi daw to mango. So, babalatan natin siya. Babalatan natin yung ito. Ito tayo ng sapin. Ayan. So, oh, maliit lang yung buto. Hmm. Sarguelas.
Hmm? So, bukas iluluto ko. Binabad ko muna sa tubig. Ah, kailangan ko munang linisan. Mahirap palang linisan ito. Tignan nyo naman. <sighs> Bukas iluluto ko siya. Kung masarapan ako, kukuha ulit ako. Orange. Ayan. So, babalatan natin. Try ko kumain habang ako ay magbabasa ng libro. Ito yung aking binabasa, oh, diba? Ang aking vlog for today dito sa adventure dito sa Brazil. Sa mga bago pa lamang po sa aming YouTube channel, huwag niyo kalimutan kalimbangin ang bell para updated po kayo sa aming mga videos. Maraming salamat po.